Pagkatapos ng hindi kapani-paniwalang pagpapakita ng kapangyarihan ni Fang Yi, ang aroganteng pioneer ay nakahandusay na walang malay sa lupa. Iniisip ni Fang Yi na, sa ngayon, ligtas sila at hindi niya inaasahang na iligtas ang isang tao, nagtataka kung ano ang dapat niyang gawin sa kanya. Si Lin Yi ay tumakbo sa kanyang pinsan, labis na nagpapasalamat na okay siya. Si Su Qingying, na nakatayo sa tabi ng bumagsak na pioneer, ay nag-alok na ipaubaya sa kanyang team ang pangangalaga sa lalaking walang malay. Kalaunan, lumapit si Su Qingying kay Fang Yi, nagtatanong kung bakit tila hindi siya masaya pagkatapos na matagumpay na maselyuhan ang isang napakataas na antas ng Dark Attribute sa kanyang isipan. Gayunpaman, siya ay lubos na namamangha, iniisip na tunay niyang tinupad ang kanyang pangako na wasakin ang Dark Tide at na siya ay isang tunay na hindi kapani-paniwalang tao. Ipinaliwanag ni Fang Yi sa grupo na dapat silang kumilos ng mabilis. Sinabi niya na ang selyo na ginamit niya ay pansamantala lamang at ang napakalaking enerhiya ng Dark Attribute sa lugar ay malakas pa rin, dapat silang magmadali upang hanapin ang Shizai Flower bago mawala ang selyo. Naiintindihan ni Su Qingying at kinumpirma na ibabalik ng kanyang team ang lalaki sa association para sa paggamot habang kinakarga ng kanyang mga kasamahan ang walang malay na pioneer sa kanilang mga balikat. Huminto ang grupo sa isang bangin, tumitingin sa walang laman na tanawin. Napagtanto ni Su Qingying na wala sa ibang mga pioneer na nauna ang nakalabas, malungkot na nagtatapos na silang lahat ay kinain ng Dark Attribute, dahil walang kahit isang bakas sa kanila ang natitira. Ipinagluluksa ng pulang buhok na leader kung paano ang mga taong buhay kanina lamang ay ganap na naglaho. Si Fang Yi naman, iniisip na baka siya ay walang puso, ngunit nakakaramdam siya ng ginhawa na hindi niya kinailangang panoorin silang mamatay. Habang papalapit sila sa isang nakakatakot na madilim na pool, si Fang Yi ang nag-utos. Sinabi niya kay Lin Yi at sa iba pa na sumulong kasama ang team ni Su Qingying, na ipinapaliwanag na ang pool na ito ay ang pinakamapanganib na bagay ngayon at mas mabuti para sa kanya na manatili upang protektahan sila. Sumang-ayon ang grupo at sumulong, nang maiwan siyang mag-isa na nakatayo sa isang mabatong gilid, isang system window ang lumitaw sa harap ni Fang Yi, na nagsasabi sa kanya na nakita nito ang isang bago at malakas na pagbabago ng Dark Attribute. Agad-agad, isang malakas na vortex ng kulay ube at itim na enerhiya ang sumabog mula sa lupa sa paligid niya. Kinumpirma ng system na matagumpay ang pagkakita at inanunsyo na ina-activate nito ang kanyang ultimate computing power upang simulan ang pagsulat ng isang bagong teknik. Itinaas si Fang Yi sa hangin, ang kanyang mga braso ay nakaunat, habang ang malalaking haligi ng purong madilim na enerhiya ay tumataas sa paligid niya.
Idineklara ng system na matagumpay ang proseso ng pagsulat, at ang mga mata ni Fang Yi ay biglang bumukas, ngayon ay nagliliwanag na may isang nagbabantang kulay ube na puno ng esensya ng kapangyarihan na kanyang pinagkadalubhasaan. Kinumpirma ng isang system window ang kanyang bagong pagtatamo, nakuha niya ang Dark Attribute Technique, ang Limitless Dark World. Ipinaliwanag ng system na ang kakayahang ito ay nagpapahintulot sa kanya na lumikha ng isang selyadong espasyo ng madilim na ulap, sa loob kung saan ang espiritual na enerhiya ay labis na humina. Iniisip ni Fang Yi ang kanyang bagong kapangyarihan, kinikilala ang Dark World bilang isang espesyal na domain na maaari niyang kontrolin, naiintindihan niya ang malaking estratehikong kalamangan na ibinibigay nito sa kanya. Ang corrosive effect ng kanyang bagong kapangyarihan ay magpapadaloy sa espiritual na enerhiya ng kanyang mga kaaway at pababagalan ang kanilang kakayahang punan nito. Iniisip niya ang kanyang sarili na tumataas sa ibabaw ng isang dagat ng desperadong mga kamay. Napagtanto niya na kung pagsasamahin niya ang bagong nakakapanghinang epekto na ito sa kanyang iba pang malalakas na katangian, siya ay magiging mas kahanga-hanga, na may kumpiyansang nagtatapos na maaari niyang wasakin kahit ang isang halimaw na mas kakaiba at mas malakas kaysa sa Dark Tide mismo kung ito ay dumating. Habang hamupa ang huling bahagi ng kulay ube na enerhiya, si Su Qingying, na hindi pa rin makapaniwala, ay nagtanong kay Fang Yi kung nararamdaman niya ang madilim na ulap na muling nabubuo sa kanilang paligid. Lumaki ang kanyang mga mata sa pagkabigla habang ganap niyang naproseso ang napakalaking espiritual na pagbabago na kanyang nararamdaman. Tinitigan niya habang napapaligiran si Fang Yi ng natitirang enerhiya, nagtataka kung paano siya posibleng nagkakaroon ng isa pang breakthrough nang wala ang karaniwang malalaking palatandaan tulad ng pagbabago sa langit at lupa. Ang pagkaunawa ay tumama sa kanya ng may nakamamanghang puwersa. Hindi lamang niya selyuhan ang S-Class Dark Tide, sinipsip niya ang kapangyarihan nito, nakita niya ang ideya na katawa-tawa at hindi kapani-paniwala. Sa mga unang araw ng espiritual na pagbabagong buhay, alam ng lahat ng pioneer na ang Dark Attribute ang pinaka-nakakatakot na kapangyarihan, na isinilang mula sa kolektibong negatibong emosyon at malalim na kasamaan ng lahat ng nabubuhay na bagay. Dahil dito, ang pagsipsip ng kapangyarihan nito ay mahigpit na ipinagbabawal ng gobyerno. Ipinakita ng isang flashback ang isang nabigong opisyal na eksperimento kung saan sinubukan ng mga mananaliksik na linisin ang nagbayad ng masakit na presyo, na humantong sa pagkaklasipika nito bilang isang kakaibang mapanganib na halimaw. Ang kapangyarihan ng mga madilim na halimaw na ito ay maaaring mula D hanggang S-Class, ngunit kahit na ang pinakamahina ay maaaring malampasan ang mga unang pioneer, lalo na ang ganap na S-Class na banta ng Dark Tide, na maaaring kumain kahit mga Spirit Creation Realm Cultivator ng madali.
Ibinunyag ng isa pang flashback ang kapalaran ng isang 3-star Ghost Axe Pioneer na, bago ang pagbabawal, ay sinubukang sipsipin ng enerhiya mula sa isang sea-level monster lamang. Siya ay nabaliw sa pamamagitan ng backlash, nagdurusa mula sa pagkabulok ng balat at isang mental collapse, at nananatili sa isang psychiatric hospital hanggang sa araw na ito. Bumalik sa kasalukuyan, ang magulong madilim na enerhiya ay bumabalik kay Fang Yi habang siya ay nagbubuntong hininga. Kalmado niyang tinawag sa walang laman at maulap na tanawin, na nagsasabi na kung sino man ang nanunood sa kanila sa loob ng mahabang panahon ay maaaring lumabas na ngayon. Ang kanyang pulang mga mata ay sinusuri ang lugar na may matalas at may kaalamang titig. Mula sa ulap, lumitaw si Zhao Lan. Kinumpirma niya na kung hindi siya nagkakamali, si Fang Yi ang siyang nag-iisang nagselyo sa Dark Tide. Si Su Qingying ay natigilan sa kanyang biglaang paglitaw, hininggol ang kanyang pangalan sa kawalan ng paniniwala. Lumutang si Zhao Lan, lumapag sa harap ni Fang Yi at nagtatanong kung ano ang ginagawa niya kanina, partikular na nagtatanong kung sinisipsip niya ang Dark Attribute. Kalmadong kinumpirma ni Fang Yi na ginagawa niya nga. Ang direktang misyon ay nagpadala ng isa pang alon ng pagkabigla kay Su Qingying. Sa isang mabilis at nakakagulat na galaw, bumunot si Zhao Lan ng isang pistol at itinutok ito ng direkta sa ulo ni Fang Yi. Sinigaw ng pulang buhok na lider ang pangalan ni Zhao Lan, hinihingi na malaman kung ano ang ginagawa niya. Habang siya at ang natakot na si Lin Yi ay maaari lamang manood sa pagkalito at takot, agad na kumilos si Su Qingying, inilalagay ang kanyang sarili sa pagitan ni Zhao Lan at Fang Yi at hinaharangan ang baril gamit ang kanyang braso. Hinarap niya si Zhao Lan ng mariin, ipinapaalala sa kanya na kung natatandaan niya ng tama, si Fang Yi ang priority recruitment target ng militar. Pagkatapos ay hinamon niya si Zhao Lan, itinuturo na gusto rin siyang i-recruit ng association bago siya harangin ng militar, at hinihingi na malaman ang kahulugan ng pag-alit na aksyon na ito. Hindi pinapansin ang depensa ni Su Qingying, kalmadong inilagay ni Fang Yi ang isang kamay sa kanyang balikat at direktang kinausap si Zhao Lan. Nakita niyang kakaiba, nagtatanong kung hindi ba ang kanilang misyon ay hanapin ang Shizai Flower. Itinuro niya na habang tila sabik siyang tapusin ang misyon, tila napakalungkot din niya na hindi sila namatay doon. Nanatiling tahimik si Zhao Lan, ang kanyang ekspresyon ay hindi mabasa habang patuloy niyang itinututok ang kanyang sandata, ang liwanag ay kumikinang sa baril. Ang pulang buhok na lider, gayunpaman, ay hindi gaanong kalmado. Sumabog siya sa galit, sinisigawan si Zhao Lan, ipinapaalala niya sa kanya na ang kanilang squad ay palaging nagtitiwala sa kanya, at galit na galit niyang tinatanong kung bakit hindi nakialam si Zhao Lan nung nahaharap sila sa Dark Tide. Ipinahayag niya na kung wala si Fang Yi, sila sana ay napahamak, itinuturo na si Yi ay bata pa lamang.
Inakusahan niya si Zhao Lan na nanunood lamang, para lamang ngayon ay pagbantaan ang mismong taong nagligtas sa kanila. Biglang ibinaba ni Zhao Lan ang kanyang sandata, isang ngisi ang naglalaro sa kanyang mga labi, binaliwala niya ang buong paghaharap bilang isang biro, na sinasabi na si Fang Yi ay tila gustong-gusto ng kanyang mga kasamahan sa team. Pagkatapos ay binati niya siya, na inanunsyo na pumasa siya sa pagsubok. Ang biglaang pagbabago ay nag-iwan sa pulang buhok na leader at Su Qingying na ganap na nalilito sa kanyang mga salita. Si Fang Yi, gayunpaman, ay agad na nakaintindi. Tinanong niya kung ang kanyang tunay na layunin ay subukan siya. Kinumpirma ni Zhao Lan ang kanyang hinala, na ipinapaliwanag na dahil sa kanyang hindi kapani-pani walang talento at lakas, hindi niya gustong umasa sa malamig at impersonal na data. Sa halip, gusto niyang makita para sa kanyang sarili kung anong uri ng tao talaga siya. Pagkatapos ay bumaling siya upang tugunan ang naunang akusasyon ng pulang buhok na lider. Ipinaliwanag niya na hindi siya nakialam dahil dapat sundin ng mga pioneer ang mahigpit na patakaran ng bagong mundong ito. Sinabi niya na ito ang kanilang pinagsamang kapalaran, isang buhay kung saan ang kapalaran at sakuna ay maaaring magbago sa isang iglap. Gayunpaman, sinabi niya sa kanila na maswerte sila na may isang mapagkakatiwalaan at makapangyarihang tao na nagpoprotekta sa kanila. Tinanong niya kung napansin nila na walang ibang mga halimaw ang nang-ahas na umatake sa kanila mula nang matalo ang tide, na ipinapaliwanag na ang mga nilalang ay natatakot sa kapangyarihan na ipinakita ni Fang Yi. Tumitingin si Fang Yi na may isang mapanglo na ekspresyon, sumasang-ayon sa kanyang pagtatasa. Idinagdag niya na ang Dark Tide mismo ay sumusunod sa parehong prinsipyo, binubuli nito ang mahina at kinatatakutan ang malakas. Sa pagtatapos ng pagsubok, nag-alok si Zhao Lan na akayin sila sa Shizai Flower, na nagsasabi na mas alam niya ang lugar kaysa sa kanila. Habang sinusundan nila, bumulong si Su Qingying kay Fang Yi, na nagpapahayag ng kanyang pakiramdam na may mali sa pag-iisip ni Zhao Lan. Ibinunyag niya ang isang mahalagang impormasyon, ang sariling squad ni Zhao Lan ay nakatagpo na noon ng Dark Tide, at siya lamang ang nakaligtas. Pinoproseso ni Fang Yi ang impormasyong ito, pinagsasama-sama ang isang malinaw na larawan ng kanyang psikolohiya. Naiintindihan niya na ang kanyang ganap na pagsunod sa kanyang misyon at sa mga patakaran ay ginawa siyang malamig at hiwalay. Ipinahihiwatig din niya na ang sakripisyo ng kanyang mga kasamahan sa team ay nag-iwan sa kanya ng isang uri ng post-traumatic, self-destructive tendency. Gayunpaman, napagtanto niya na ang isa pang makapangyarihang paniniwala ang nagpapatuloy sa kanya, at ang pagsaksi sa kanya na selyuhan ang Dark Tide ay naging sanhi lamang upang mawala siya sa kanyang pagtitimpi sa isang sandali. Sa isang bagong pag-unawa, nagpakita si Fang Yi ng isang pahiwatig ng isang ngiti. Sinabi niya sa kanyang mga kasamahan sa team na dapat silang lahat ay maging mapagbigay sa nasugatan na taong ito.
Tinanong ng pulang buhok na leader kung nasugatan si Zhao Lan. Si Fang Yi, na pinagmamasdan siya ng malapitan, ay kinumpirma na siya ay nasugatan. Ipinaliwanag niya sa kanyang team na ang kanyang espiritual na hadlang ay malubhang napinsala. Tinatansya na habang mayroon siyang kapangyarihan ng isang 2-star Spirit Creation Realm Cultivator, ang kanyang protection na aura ay bumaba ng hindi bababa sa dalawang antas. Ang isang visual ng kanyang gumuhong espiritual na enerhiya ay nagpapatunay sa kanyang pagtatasa, na nagpapahiwatig na siya ay nagdusa ng isang malaking panloob na pinsala. Siya pa nga ay bahagyang natalisod habang naglalakad, isang malinaw na senyales ng kanyang haminang estado. Napansin ang kanilang pag-aalala, lumingon si Zhao Lan at tahimik na nagpasalamat sa kanila, ngunit binalewala ang isyu, na nagsasabi na ang kanyang pinsala ay hindi isang problema. Sa pangunguna ni Zhao Lan, ang grupo ay naglalakbay sa isang walang laman, maulap na tanawin na puno ng mga patay na puno at mga buto ng mga bumagsak na nilalang, isang lugar na kinilala bilang Chaotic Burial Mounds. Habang naglalakad sila, napansin ng matalas na pandama ni Fang Yi ang isang bagay na mali, at nakita niya ang mga kalansay na labi ng isang bumagsak na pioneer na nakalibing sa lupa. Sa wakas, inanunsyo ni Zhao Lan na nakarating na sila sa kanilang patutunguhan. Sa harap nila, sa isang maliit na clearing, isang nag-iisang, magandang Shizai flower ang nagliliwanag na may isang malambot at ethereal na kulay ube na liwanag. Habang nagsisimulang maglakad si Zhao Lan patungo sa bulaklak, pinagmamasdan siya ni Fang Yi, na nararamdaman na may mali. Ang kanyang hinala ay kinumpirma habang ang malupit, ang mga malilim na halimaw na may nagliliwanag na pulang mga mata ay sumabog mula sa lupa, na pumapalibot sa bulaklak na parang binabantayan ito. Ang biglaang paglitaw ng mga halimaw ay hindi huminto kay Zhao Lan. Sa halip, ang kanyang ekspresyon ay naging isa sa matindi at nakakabalisa na obsession. Inilahad niya ang isang kamay, na bumubulong na sa wakas ay nakikita niya itong muli. Ang kanyang mukha ay naliliman, na parang siya ay nasa isang trance. Ang ekspresyon ni Fang Yi ay naging seryoso at kagyat habang napagtanto niya ang agarang panganib, na alam na wala siya sa kanyang tamang pag-iisip. Agad na kumilos, bumuo siya ng isang bowl ang gintong pulang apoy sa kanyang kamay, sumisigaw ng isang utos upang gisingin ang kanyang espiritu. Pagkatapos ay inihagis niya ang bowl ang apoy ng direkta patungo sa nakatrang Zhao Lan, na naglalayong gisingin siya mula sa kanyang mapanganib na estado.